Okay, so good morning, no? Wala tayong ibang magawa ngayong araw na to, guys. Ang ating content ngayon ay yung pagkakabit natin ng air cleaner. Air cleaner ng ating service na kailangan ng palitan. Dumating na yung order natin mula sa Shopee, ayan. Papakita ko sa inyo. First time natin magkabit nito ngayon. Okay, so bago ang lahat, i-intro muna tayo.
You are not as tough as.
Okay, so ito na. Ayan, nabuksan na natin. Tsaka ito pa. Ito po ay yung pang Honda Fit po ito, guys. Yan yung bagong-bago, no? Bagong-bago. At ito ay kakabit po natin dito. Tinanggal ko na rin ito kasi madali lang naman tanggalin. <clears throat> Madali lang naman tanggalin yan. Ito lang naman, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So, anim man na screw lang ang ating tatanggalin. At saka, itong kanyang lock, ito, yung lock dito sa gilid. Yan, para pagtanggal nitong ito. So, pag hinugot na natin, ayan na po siya, no? Tanggal na, guys. Lagyan natin dito sa gilid. Ito na ngayon, no? Ito na yung air cleaner na kung saan ay napakarumi na. Ayan. Matagal na panahon na hindi na ito napapalitan. Kaya hindi na natin hintayin pang magkakaroon ng problema. Okay. Ayan, no? So, papalitan na natin. Punasan muna natin. Ito, medyo mabasa-basa, guys, itong pamunas natin, no? Basa-basa ng kaunti. Yan. Pupunasan natin para malinis. Kasi mayroon mga alikabok-alikabok na yan dyan.
Ngayon, <clears throat> ito yung luma, eh, no? Ayan, oh. Ganyan yung pagkakasukat. Yan yung luma. Ayan. Tatanggalin na natin. At ikakabit natin itong bago. <clears throat> Ito yung bago, no? Ito yung bago, guys. Tsaka ito yung takip. Ito yung takip niya, oh. Mamaya eh, lilinisin natin kasi masyadong maalikabok dito sa amin. Ayan, kita traktor. May dumadaan na tractor. At saka rough road yung paligid. Yung katabi ng ating gate. Kaya masyadong maalikabok dito. Ito, balik tayo. Kakabit natin. Nako, mukhang mali yung order. Hindi pumasok dito, guys. Ka? Bakit ganon? Ito siya. So merong suuka dito na dyan siya itatapat. Ngayon, yung bago naman. Ito yun yung bago. Mukhang hindi ata kasya, no? Online ito eh. Teka lang. Mukhang baligtad. <laughs> Mukhang baligtad niya. Ito. Ito. Okay. Tama-tama. Yun. Yun naman pala eh. Ganon din. Yung kanyang, ayan. Ito. Tamang-tama. Ganon pa din. So, yan na. Yan na yung bago. Yan na yung bago. Ito yung nagsasala, guys, ng mga alikabok-alikabok na yan. Ayan, oh. Oh. Talagang bago makapasok nun yung hangin sa sensor. Ayan dito. Eh, tatravel doon sa kabila. Papunta naman doon sa makina. Eh, malinis na yung hangin, no? Ayan. So, kakabit na natin. Ayan na, no? Naikabit na natin, guys. Oh. Tamang-tama yung lapat. Magkasing ano lang din doon sa original, no? Parang original din ang dating nito. Oh? Pero replacement lang ito, guys, sa halagang Kulang-kulang 300 pesos. Okay guys, so medyo nahihirapan tayo pagbalik natin gawa ng makapal pala itong kanyang rubber, no? Itong rubber na ito. Pero nagawa natin ng paraan, pinagpalit natin kasi pwede naman natin palang tanggalin, no? Pinagkabit natin. Okay, so nahihirapan ako kasi makapal ito guys, so masyadong makapal dito ito. Yan, makapal. Kaya hindi makakaabot yung screw pag hinigpitan mo na, pag naikabit mo. Ang ginawa natin, pinagpalit natin itong dalawang ito. Itong rubber na original na mula rito ay ipinagpalit natin guys. Itong rubber na ito na kung saan dala nitong replacement na nabili natin sa online. Pero same lang naman. Ayan. Papakita natin sa inyo kung anong resulta nito. So ayan na, no? Lapat na lapat na yung rubber niya dito. Kasi ito yung original na rubber nung tinanggal na rin natin at pinagpalit sa isa. So ayan na, huh? Ayan na, titingnan natin kung kaya na ba nito makapasok dito. Higpitan natin sa karina, hindi umabot yung lock. Ayan, umahigpit na. Kabila naman. Ganyan lang yung pagpapalit ng air filter guys, no? Madali lang naman. Screwdriver lang kailangan. Ayan, tama na. Tamang higpit lang tayo. At anim na screw lang din ang tatanggalin. Huwag lang masyadong diin. Na. Okay. So ito ay papasok mo lang dito. Ito. Papagitna natin itong lock. Yung yan, itong lock na ito, papagitna natin dito. Okay? Para mas masyadong mahigpit. Masyadong. So, ayan na. Higpit na guys, mahigpit. Okay.
So yan po yung pagpapalit ng air cleaner filter, air filter ng itong service na ito guys. So maraming salamat, no. So since nandito na rin tayo, ito ay lilinisin na natin, no. Lilinisin natin yan. Oo, kukuha tayo ng blower at mang maalis yung mga alikabok na yan. Thank you guys.